Dinulong ni Sir Dax Ayan Barido, mga guys, no, ang dalawang bike niya sa akon kasi nga daw hindi na maganda ang mga hub niya. Tapos yung mga kambyada hindi na daw magtugma, te ambal ni Bunso, tag isa-isa ta, tanawon tabi kung hindi ni sa karon mahuman. <laughs> Te, kung gusto nyo makita paglimpyo na mo, dali, panoodin mo ito, animal. Hello, magandang morning sa inyo mga guys, no? Bo ngayong umaga, may ulo brown naman kita ba? Oh, shout out kay Boss Dax Ayan Barido, no? Mayong aga na si mo, ah. <laughs> Dinulong niya sa amon mga guys yung dalawang bike niya. So matagal na daw itong hindi nagamit. Kaya mga drop out, mga kable, nagkaputol-putol na daw. Tapos yung mga kambyada, hindi na magalana. Tapos ang iya mga guys, mga pinyo, nag-i-stack up natin. Ang balya sa akon. Dol ko naman nami kay wa, ah. Tapos nag-request si Bunso mga guys na ang isa daw isla lang sang rear derailleur kay gubaon na. Tapos ang iya gadayon nga head parts mamaya ate islan ta bearing kay puro bulbiring pa, oh. <laughs> Mga bulitas-bulitas pa bla. Tapos nagawasag-wasag na te. Ambal ko kay Boss Ayan Barido, no, ate dol kon pwede ta buklason na matamaton, ah. <laughs> Hindi puta.
Gago!
So ayan na nga ni mga guys, no, balinatakon na nato na ang iyang mga drop out. So dito naman tayo magbadbad sa iya mga guys ng mga cogs. So kasi nga inukas natin ito kaya ang iya nga kasi type mga guys na hub, no, ay nagbano na nagasabit-sabit na daw. So hindi na maganda mag reverse reverse, tapos nagalawalog na wala tawang unod ya agay. <laughs> Daw istiwites ay ambot na lang gid, ah. So finally nga ni mga guys, no, natapos na ako sa paghugas. Dito naman ako nagmarites kay Bunso, oh. Ilanta naman mga guys ang hub ni Bunso sa iya nga ginakuti. Hindi magtugma sa akon kay oh ang iya ya at red type, oh, tanawa blaw na agagululuwa mga rear cap ya ubos na uslo kay ginlibyuan. Tapos mga guys yung palantaw sa akon ang iya nga wheelset, oh, na tama ka higko, pero ang ako libyo na siyempre kinauna ko sa iya kahugas at diri naman tao ang iya bala mga guys ang mga kasudlan yung hugasan ko samtang si Bunso work siyempre nagakuskos to sa likod, aba. <laughs> Nagawasing-wasing sa tapos ako nagapamala-mala na dire, oh, para naman makita ninyo nga tinaw-tinaw na nga ako nubra di puta.
Wow!
At ayan na nga ni mga guys, so nabayluhan na naton sa ang bago nga spring. Baw namin namin tindog sa 2 pulse niya. Tapos di na kalimutan lagyan na papadanlog, no. Tayon, isalpak ang pinyon kag pamatian. At ayan na nga ni mga guys, so nabatian na ninyo ang uni-uni niya. Medyo bungol-bungol lang nasa kay balan mo. 2 pounds lang, tapos ball bearing. Magkaiba sila mga guys ng cassette type bala. So kabalo ka naman siguro kung ano ang diferensya ng cassette type na ball bearing tsaka ano, seal bearing. O te, kabalo ka na. Awat kung may pati lang tawalan da. <laughs> So nakita nyo na ngani, mga guys, so ang pulley ni Idol na kanina nagabaka-baka na, ati ginbayluhan ta sang bag-o. Fugno ang tinakod natin, mga guys. Tapos si Bunso naman sa kabila, siyempre gireplacean niya ang threaded niya pinion sang ball bearing kay daw hambal ya kano nagaragusros na gid. So ayan na ngani, mga guys, so bali ang head parts ni Idol na ball bearing pa. Siyempre papalitan natin ng sealed bearing din. So ito na, palantaw ko sa inyo, 44 mm yan, mga guys, ha. Pero wag nyo kalimutan, mga guys, magtakod. Lagyan nyo talaga ng papadanlog. Lantawa mo ni magbutang, oh, na, oo, tapos laptahon mo gamay na, no? <laughs> So ayan na, finally natapos na ngani, mga guys, ako. Siyempre si Bunso, ati masunod lang sa kano kay man. Parariya man lang kano na dagway ba, oh. <laughs> 44 mm din yung tinakod niya, mga guys, no? So ito na, kadena na lang yung isalpak ya, te. Tapos na, baw kanami sang amon obra, dalawa nga mag-utod, ah. So ayan na ngani, mga guys, no, madamo gid nga salamat. Natapos na kami sa pag-obra ni Bunso Works. Thank you so much kay Idol. Dol, thank you so much sa iyo, ha, sa pagkari, and then halong kamo pirmi. God bless to all. Paalam na po. Baw kanami sang car ni Idol, oh. Halong, bye-bye. Baw kanami, ah.